Yes! Hello guys! Hello, hello, hello! This is Bridgit Stones and with Jackie. <laughs> So, ayun.
Yes.
Today, Tayo.
Saan ka ba pupunta? Ay, tayo.
Tayo ay pupunta sa SM.
Kasama ka pala?
Ay, gani. Yes! Hindi punta tayo SM kasi chance ko na dito para bumili ng regalo. Yes! Hindi! Wala. Wala mas.
Cash or card? Cash or card?
Ay! Isa lang to, be! Ayan, mabibili natin. Sabay-sabay na si Ate Angge, si Kalo, si Kala. Ayan.
Ang yaman naman ng mother ko.
Hindi, siyempre mumurahin lang di bibili natin. Wait lang.
Hindi.
Huwag mo na, Mimi. Andito siya. May papansin po dito muna. Shh, uwi, uwi. Shoo, shoo, shoo. Shoo. Ayaw umalis ng aso. Eh, pulgoso.
Wait lang, magba-vlog. Doon ka muna.
Ano ba?
May surprise din sa akin.
Feeling. Feeling niya minsan hindi na lahat ng kwento para sa'yo.
Gusto mo lahat ng kwento sa'yo.
Tara na mga true friends ko.
Ah! True friends! True friends! True friends. Bye-bye. True friends kami.
Hindi. Sila Kalu naman, kahit ano yung ibigay mo.
Oo, totoo.
Ma-appreciate naman.
<laughs> Yes. Tsaka yun lang kasi. <laughs> Alam nila yun. <laughs> Sorry. <laughs> Ayun, tara na, te. Tara na, te.
Go!
Naiiwan yung di true friends.
Yes! Ano ba yung budget mo?
<laughs> Ay, ganito mga gusto ni Ate Angge.
Ay, ito, ang ganda niya.
Ay, hindi pala. <laughs> Hindi.
<laughs>
Hindi siya maganda. <laughs> Hindi siya maganda, te.
Uy.
<laughs> Maganda ba?
Uy, ang ganda. Hindi, hindi maganda.
<laughs> Mahal.
<laughs> Ang mahal. Eh, lumabas tayo dito.
Mahal, te. Labas tayo dito. Maghanap tayo pang regalo kay Ate Angge, kay Kyle, kay Kalo. Siyempre dapat parehas nila, kay Kalo at kay Kyle parehas magkamukha.
Mm.
Kambal eh.
Oo.
Oh, si Ate Angge, isip tayo ng magandang color.
Tama.
So dito na lang tayo. Tulungan mo ko, te.
Ah, sige.
Ano?
Parang eto, te. Maganda.
Ano yan?
Ayan, eto. Kasi, it's, <laughs> ay, mag-English, no?
Giving? <laughs> Oo.
Hindi, sobrang simple niya lang kasi.
Simple. Oh, sige.
Simple but elegant.
Kanino yan? Kay?
Eto, bagay kay Kalo to.
Oo, oh, sa lang dalawa nila ni Kyle. Ano yung size nila?
Tapos kay Kyle, ano, large.
Large. Oh, sige, pili tayo. Oh, hanap tayo large. Ito kay Kyle? Kay Kalo?
Kay Kalo.
Okay, large. Medium to eh. Ma-assist naman tayo. Ito large. Ganito kalaki. Uy, Ate Angge, di ko alam anong color. Siguro black?
Black or white.
Ay, oo, white or black ang best dyan eh. This Ito. Ang daming pera. Yaman.
Ang dami mo naman pera, te.
Hindi halata. Sakto na.
Yung birthday ko, October, ah.
Yes.
Mapag-iipunan mo pa.
<laughs> Oo, na birthday ko.
Yes!
April 5.
Yes! <laughs>
No. Oo na ako, te, ah. Alam mo na yung gusto ko, te.
Ano ba gusto mo? Yes!
Lahat! Kateki, lahat! Ayan. Okay na tayo, guys. Punta tayo sa counter. Meron pong card payment. Yeah!
Yes!
Ano? Wala namang laman.
Magkano laman?
<laughs> Yes! Okay. <laughs> Yung may teri bala. Pwede po pa hiwa-hiwalay po siya ng paper bag. Yes. Pwede po card payment.
Yes! Paano gamitin? Hindi alam.
Yeah!
Naka na.
<laughs> Jingi mo na. Ayan.
Nasaan lang tayo?
Ay, ala. Meron ka?
Wala. Yaman mo naman.
Me lang to.
Yes. Bridgit lang to.
Yes. Bridgit Stones, Yama. Tapos nag-decline. <laughs>
01779.
Yes. Pasok sa banga.
Paano to? Paano to? Ang tanong, paano to gamitin?
Tatap mo lang.
Ay, ganun. Tatap lang.
Yes. Or kapag in-insert nila, bibigay mo.
Sorry, madam. Feeling mo, Anju.
Yes.
Diba?
Parang hindi sa'yo yan. <laughs>
<laughs> First time. First time gumastos.
Yes. Yes.
Thank you, madam.
Ang dami mo namang pinamili.
Yes. Me lang to.
Ah, yes. <laughs> Powerful.
Powerful. Moneyful. Chanel! Ayun, guys. Open na natin. Andito kasi yung ate si Ed. Huwag maingay. Ayan, andito siya, bes. Yes! Shala! Shala, la, la, la. Wala pa palang itong pangalan.
Grabe, ang dami mo namang budget, te.
Lagyan muna natin pangalan kay ate.
Hindi, wag na.
Huwag na, ganun na ba?
Ikaw naman mag-aabot sa kanya eh.
Oo nga. Yes!
Yes.
Ayan, tignan na natin kulay kasi may mga kulay. Wow. Ayun, ito na yung pang-gifts ko sa kanila. Ay, i-adjust siya talaga yung ano. Carjack! Yan, samahan niyo ako. Ibibigay na natin to. Eh, nakalipas ng isang taon pa lang. Tsare. Tara, guys. Yes! Happy birthday, Kai! Taray! Gift ko sa'yo.
Wala. Meron palang paregalo.
Yes! Shala! Tingnan mo na lang kung kasya sa'yo. Hindi ko kasya sa'yo yan. Brown.
Uniqlo ka pa ngayon ah.
Yes! <laughs> Yes, Leila. Yan. Your gift natin kay Kyle, meron pang 2 kay Kalo. Wala si Kalo ngayon.
Oo.
Tapos,
Kasya to, kasya to.
Sa akin isa.
hindi mo birthday, te.
Yes!
Eh.
Dalawa pa eh.
Anong masasabi mo kay
Eh, kay Ate Angge.
Ah.
Bridgit?
Pag pala pag nagre-regalo, may price pa, no?
Yes!
Hindi ka lagyan pangalan.
Magkano, magkano?
Talaga binili ka, tapos bigay na.
Magkano? Magkano, magkano?
2.5, no?
<laughs> Okay.
Yes! May budget!
2, 5, 3.
<laughs>
<laughs> Yeah, you're welcome.
Thank you, thank you.
You're welcome.
Uniqlo ka pa ngayon ah.
Ha?
Iba na talaga.
Me lang to. Yes. Ano, paano binayaran?
Yes!
Card! <laughs>
Card! <laughs> Pero, hindi alam gamitin. <laughs>
Yeah!
Tapos, ubos na yung <laughs>
Kaya pala hindi pa ako nagbablog na unboxing ng gift.
Yes. Yes!
Yeah! May unboxing pala eh.
May unboxing pa rin. Nakarami. Ano ba yan? Ba't ka naka-video?
Hindi eh.
Yes, Angela daw si Kalo. Bibigyan na natin gift natin, be.
Eh, may gift ka?
Go, may gift ka na ba? Oh, yes.
Oo, meron ako eh.
Yes, yaman.
Nakabili na din ako kanina eh.
Yes, yaman. Ay.
Oo nga eh.
Yeah.
Alang sa akin yun eh.
Ako na, ay, taray niya. Akin, medyo mabigat-bigat yun eh.
Hindi, umiinda na nga ako eh.
Charing.
Nanakit na yung tuhod ko eh.
<laughs> Oh, sige na, kuya. Bibigyan ko ng gift, ah. Who's this Pokemon? Andiyan na ba siya? Ay, ang linis. Hindi pa tulog si... Asa si Kalo? Theater? Sa theater? Ayun. Ibigay na natin yung kay Colors.
Yaman mo, besh.
Calories. Yes. Hindi lang to.
Yes, may budget.
Yeah. <laughs> Tara, tara.
Mm.
Tara na. Tara na.
<laughs>
Oh, punta tayo nasa teacher ata siya. Wala na din itong nailagay na pangalan, sis. Kunin lang taga-video. Oh my God.
Hindi na masarap.
Wala. Oh, andiyan ba kapatid mo ba? Oo. Ano ba dito eh? Ay, kabisado.
Yes.
Tao po. Kala na gagawa mo? Gagawa mo? Hindi, bibigay ko lang sana yung gift ko sa'yo. Yes.
Thank you, boy.
<laughs> Hi? Huwag mo nang
Pakis-kiss na.
Yes.
Pasarap, pasarap,
i-kiss.
Isa pa.
pasarap. Dito, pasarap. May regalo
Ayan.
Uy!
na.
Yan, thank you. You're welcome. Deserve mo yun, babe.
Oo naman, late na yan.
Eh, okay lang.
<laughs>
Ay, sorry, sorry.
Thank you.
Love you so much.
Love you, Naka.
Yee!
Go na, go na.
<laughs> Ayan, nabigyan natin gift. Bye-bye na.
Si Kyle meron.
Woo! Yes naman.
Nabigay mo na.
Oo naman. Pang pa ba? Yes!
Yes.
Ano ka? Yes!
Ayaman, yes. Gamit ang card.
<laughs>
<laughs> Pero hindi alam gamitin.
Gawite! <laughs>
<laughs>
Ito na na. Thank you, you're welcome. Hello. Ayun, wala si Ate Angge at di ko alam kung kailan siya babalik dito. Te. Kaya bibigyan na natin ito syempre kay Kuya Allen. Tapos siya na mag-aabot. Bigay po kay Ate Angge. Check natin kung andito si Kuya Allen, be. Go, best friend. Tao po. Dito kaya siya?
Hindi ko alam.
Tok, tok. Philippine Airlines po. Eh. Oh, saan ba si Philippine Airlines? Ay, nanggising ba tayo, te? Kuya. Ito po, gigib ko kay Kuya Ate Angge.
Ano yan?
Eh, wala siya eh. So, yung bibigyan.
Thank you, thank you.
Anong gising ko tayo? Pasensya na, kuya.
Sige, thank you.
Go. Yes! Sa'yo na yan. <laughs> Hindi.
Thank you.
Thank you, Kuya Allen. Pasensya na.
Okay lang.
Ayun. Nanggising pa tayo, te. Perfect. Ayan, nabigyan na natin si Kuya Allen na bahala magbigay doon. Bongga na to, te. Thank you so much, everyone. Happy, happy birthday. Ah.